Simpleng buhay! Kakarating lang galing school itong kasama ko. Sabi niya, tara, gala tayo. Nagugutom ako. Ititreat daw niya eh. Kaya naman sumama ako. At habang naglalakad kami, naku po, may nakapansin na naman ito mga banker. Kinakawayan ako. <laughs> And then, natalisod ako. Pinagtatawanan nila ako. <laughs> Ang ganda ng kuha niyo, pautang. Kahit di pa ako nag-a-apply, i-approve niyo na agad at pakideliver. <laughs> Ay. Tapos, habang nagbibideo ako, bigla ko nakita to. Ay! Itawa niyo yan! <laughs> Grabe naman yun. Gusto ko lang naman mag-video at mag-vlog. Pakiramdam ko tuloy, nag-iisa ako. Hi, K D! Balita ko naman, masarap kape niyo. Pakape naman dyan! Char. Naglakad-lakad na kami para makarating sa kung saan napupuntahan namin. Hindi ko alam kung saan nga ba kami pupunta. Hanggang sa nadaanan ko nga tong coffee shop na to na Big Bro. Ang daming kapihan dito sa Lopez. Ay ano yun? Ay, dalandan, ang dami naman. Vitamin C yun. Kailangan natin ng vitamin C kasi tag-ulan na. Kapag lumalabas sa mga maasim na prutas, ibig sabihin kailangan ng katawan natin yon. Kasi uuso na ngayon ang mga sipon-sipon at ubo, kaya kailangan kainin natin kung ano meron diyan na available na mga prutas. At eto namang nasa unahan namin, kanina ko pa napapansin. Sobrang caring-caring naman si girl. Ni Guy, sana all. Nagmadali na itong kasama kong tumawid at ako naman naiwan. Tapos hindi ako sumunod sa kanya. Naghahanap siya kung nasaan ako. <laughs> Naiside kita. Ang bilis mo kasi. Hanggang ngayon naghahanap pa rin siya sa akin. Kahit anong kaway ko sa kanya, hindi niya ako napapansin. Kaya naman, bibidyohan ko na lang muna mga paligid habang nag-aantay sa kanya na makatawid o mapansin ako. Hello sa inyong dalawa na naka-white at saka naka-brown, pati doon sa nakakotse na biglang umilaw. Ang mukha. Yung kasama ko, nakatayo na lang doon sa kanto yun at hinahanap pa rin ako. <laughs> Hahayaan ko muna siya maghanap sa akin at sasamantalahin kong magbibideo, kunan ng video itong mga to. Total, at dito na rin lang naman ako. Idadamay ko na rin kayo sa video ko. <laughs> Hanggang sa may dumarating na girl. Ang ganda niya, oh. <laughs> At ito na nga, nakita niya siguro ako hanggang ngayon nandun pa rin siya. At ayun na nga, tumawid na siya kasabay ng mga estudyante na galing sa A T C. Galit na yan sa akin, no? <laughs> Naglakad-lakad na uli kami hanggang sa makita ko dalawang to na nagmumotor. Ingat kayo, madulas ang daan ha. Ewan ko ba't halos araw-araw na lang umuulan. Kanina ang lakas ng kulog. Ang sarap tuloy matulog maghapon. Hello sa inyong apat. At dalawa, ginagabi na kayo sa pag-uwi. Hello din sa iyo ating nakared at saka kay kuya nakasando at dito sa apat na estudyante na ang lulusog. At ang gagwapo. <laughs> Hello din sa mga nasa loob dyan ng seven Evelyn. Gabi na, hindi pa kayo umuwi. Hi nanay at hello sa dalawang guy. Ang ganda ng suot nila. At shout out din sa'yo, Embit Morito, pa-sponsor ka naman dyan. Kaway-kaway ka na lang dyan. <laughs> Ganito nga pala ang kaganapan dito sa tuwing papasapit ang dilim or gabi. Ah, yung nag-aagaw ang liwanag at saka dilim. Paggabi na siya, guys. Ayan o. Ulam na yun ha. Kahit daw walang sarsa. Pasensya na nga pala dito sa unahan ko ang tangkad-tangkad. Ay, pogi. Bagong habulos. Anong tawag doon? Bagong tapyas? O bagong gupit na laang? <laughs> Hello sa'yo, nanay. At sa'yo, kuya. At sa'yo din po. Ang sexy niya. Kakainggit. Saan ba talaga ako dadalhin itong kasama ko to? At walang tigil ang kalalakad. Nakarating na kami dito sa Mayo ni Ace. Hello mga pogi. Ah, baka magsisyomay kami. Ngunit tuloy-tuloy pa rin siyang lakad. Hanggang sa nakita ko tong ilog na to. Ang sarap maligo siguro dyan. Ang dramatic ng view, ang ganda. Hello sa inyo mga kuya. Saan ang punta? At eto na nga.
Napansin ko, lumiko siya dito. At pakiramdam ko dito kami kakain. Sabi na nga ba eh, dito ang puntahan niya eh. Anyway, wala naman akong magagawa kasi nga sumama lang ako at sumusunod sa kanya para videohan siya. Wala nang atrasan at pumasok na siya sa loob. Pumasok na rin daw ako at mauna. Aba! Umu-order na siya at gusto ko daw. Burger na lang. Tumawa pa siya, yung pala. Chicken yun sa kanya, ang daya. Hindi na nakatiis yung aking french fries, kinain niya. <laughs> Doon daw kami sa taas kasi maganda daw ang view doon sa taas. In fairness, ayan na nga, maganda nga ang view. Hello nga pala sa pamilyang ito na nagsiselebrate ng birthday. Happy birthday po sa inyo. Kung sino man po, sana bigyan niyo ako ng cake. Habang binibidyoan ko sa labas, nagre-reflect naman sa salamin itong kasama ko na utay-utay ng binubuksan ng kanyang food. At syempre ako din, nginatngat ko na rin yung food ko. Halos maubos-ubos na nga eh. Nagutom ba naman sa kalalakad at kasusunod sa kanya, tapos siya naka-chicken. Ayan na nga, nilabas na ang kanilang cake. Ang sarap naman. Gusto kong manghingi. <laughs> Happy birthday na lang po. Tapos na kami kumain at pababa na para umuwi. Napansin ko si ate. Parang gusto ko siyang samahan. At agawan sa fries niya. Char. Kung alam ko lang na ililibre niya ako, sana dinamihan ko na yung order ko para sulit. Sayang. At marami pa naman daw siyang sukli. May natitira pa naman daw twenty pesos. At gusto pa yata mag-siomai. Hello nga pala sa pamilyang to na nakadilaw. Ayun lang po, salamat!